Ayan na. Ito na mga ka-Mr. Lunch. Ayan. Idol, ayan.
Morning.
Okay, ayan. Doon ka muna.
Ay! <laughs> Interview ba?
Ayan na, ito yung nanalo si Ruel Elcaña na ating vodka. Ayan, pinalastik ko lang. Ayan, abot lang ho natin. Ayan. Idol, ito na.
Thank you, Mr. Lunch.
Thank you, ah.
More power, ah.
Oo. Basta ano, share lang, share lang tayo. Follow, oo.
Ano, at ay, chat mo na lang ako pag may live.
Oo, chat-chat kita pag may live. Oo. Ayan, andali lang, andali lang.
Shout out sa mga friends ko dyan sa Commonwealth.
Ayan. Ayun na, si Ruel Caña siya. Idol, pakita mo lang. Ayan. Ilagay, tanggalin mo lang sa plastic.
Galing.
Oo, ayan. Ay, sa papel. Pinapel ko lang ho kasi nakakahiya naman ho, bit-bit niya eh. Isang uri ho ng vodka. Eh, teka, may dadaan ka, gumigilid ako, may dadaan, may dadaan. Ayan. Yan ho kanya napanalunan. Siyempre, tatlo ho sila. Okay? Kaya ho yung mga nanonood, ayan. Nag-meet up na lang ho kami. Dapat sa isang area sa Puregold, eh, coding ho pala ako, hindi ako makakalabas. So, ayan ho si Ruel, nanalo ho ng isang uri ng vodka. Susunod daw mga ka-Mr. Lunch, yung ano naman natin, GSM Blue. Ruel, salamat, idol.
Sige po.
Okay.
Sige po.